Oh, ayan si Kuya Bong, tinulungan kami.
Sakyan nyo nga. No, yung kwan.
Hello, Kuya Bong.
Hi ka daw.
Oh, tinulungan kami na ako sa amin. <laughs> Oh, tapos buti nandito yung mga angels. Three angels ni ano
The other one angel is always
<laughs> always present. <laughs> Ayan sila. Ayos ah, pagtatanim ah. <laughs> Siguro tinatawanan mo yung tanim namin. Palpalaran dugkalan.
hindi naman gaano.
<laughs> Ay, di ba gaano? <laughs> Grabe yung panlalait yun ah. <laughs> Grabe. Nasaktan ako. <laughs> Eto na naman yung mga baka, oh. Oo nga, ito nga maliliit siguro ang pumapasok dito. Oy, Lexi, pumunta ka dun. Bahala ka dun, dyan yung baka.
Mga baka lang sila. Dapat maluwag talaga. Para yung kanya,
Hindi ba pwedeng mas mas maganda pag...
niya.
Hi! Hey! Hi! Lexi! Halika rito! <laughs> thirty-seven, thirty-eight.
Ulit, ulit.
Mm.
Ba't dalawang size eh?
Hindi. If in case na walang thirty-seven, pwede ako sa thirty-eight.
Ay, ganon.
Ikaw, anong size ng paa mo?
<laughs> Ikaw, anong size? Dali! <laughs> Size! <laughs> Di ba? Ikaw, Rian, anong size ng paa mo?
Hindi, pera na lang.
<laughs> Oh, sige, nagbago na rin isip ko. Pera na lang din.
Pera na lang. Mura sa TikTok.
<laughs> Asa na yung pala?
Ito na, nagdidilig na si Angelo, oh.
Akin na. Oo.
Nagdidilig na po. Kung tumubo po yan, alam niyo na kung sino ang nagdilig.
Size. Ang size daw ng paa ni Angelo eh.
Anong size ng Angel?
<laughs>
Anong size ng paa mo?
Ah.
Anong size ng paa mo? Sabi mo na dito.
Mister Chan Albonetti.
Ah.
<laughs> Ang <laughs>
Sabi mo na, anong size ng paa mo?
Tara, bili tayo ice.
Hello. Ayan si, ano ang pangalan mo?
Jasmine ko.
Jasmine. Oh, wow, kasing ganda niya yung bulaklak na Jasmine.
Marunong ka mag-drive, Angelo, ng ganan.
Ah, ayan din si Angelo, taga-Dilig. Oh, si Rian, photographer.
Hindi, taga ano, taga kuha ng
O, taga-abot. Oh, ayan. Eto si, anong pangalan nito?
Ligan buhay.
Ako ay.
Ayan si, oh, anong pangalan mo?
Secret.
Secret daw. <laughs> Ang ganda ng ngiti. Ah, dito kami sa Makati Christian Church sa Alaminos.
Engineer.
Oh, ayun yung taga-Mando.
Tapos balik natin yung bote.
Nagapalpal.
<laughs> Ayan.
Nagapalpal.
Okay, yan si Lexi.